Mga kapatid, mag-ingat po sa mga sakit na pwedeng makuha sa lamok, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Bukod kasi sa dengue, galing din sa kagat ng lamok ang sakit na filariasis. Nagbigay po ng abiso tungkol dyan ang Department of Health at ayon sa ahensya, ang filariasis ay mula sa bulate na ipapasa ito sa tao sa pamamagitan ng kagat ng lamok. Ang bulate ay magdudulot ng impeksyon at pamamaga sa parte ng katawan na nakagat. Kapag napabayaan, maaari itong magdulot ng permanenteng pamamaga sa apektadong parte. Buti na lang, hindi naman po ito nakakahawa. Kaya paalala ng ahensya, iwasang magpakagat sa lamok. Panatilihin ding malinis ang kapaligiran at alisin ang mga tubig na posibleng pamahayan ng mga lamok. Nagagamot din daw ang filariasis kapag may naramdamang sintomas, gaya ng pamamaga ng parte ng katawan, ay magpakonsulta na po agad sa doktor. Naglabas ng advisory ang D O H dahil nga po sa maulang panahon ngayon. Mga kapatid, Ruth Cabal po para sa mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.